Tumalikod. Bawat hakbang na kanyang nilayo mula sa iyo ay isang paalala ng pagsisising kanyang dinadala. Habang ikaw ay natutulog, ang taong iyon ay gising, binabalikan ang mga alaala ninyong dalawa ng may matinding damdamin na hindi na niya kayang baliwalain. Ang taong iyon ay itinatago kung ano talaga ang kanyang nararamdaman. Sinasabi niyang okay siya, na mas mabuti ganito, pero ito ay isang kasinungalingan. Sa totoo lang, siya ay nasasakal sa loob ng kanyang sariling kayabangan. Miss niya ang iyong tawa, ang paraan mong pagbigay liwanag sa bawat silid, at ito ay kumakain sa kanya sa loob. Maaring siya ay napapaligiran ng ibang tao, pero wala ni isa sa kanila ang makapupuno sa puwang na iyong iniwan. At alam mong totoo ito dahil nakita mo ang kanyang mga mata noong nag-uusap kayo. Sinabi niya na kailangan niya ng oras para mag-isip, pero ang talagang kailangan niya ay isang tulak. Isang tulak upang harapin niya ang kanyang mga nararamdaman. Siya ay natatakot. Takot maging mahina. Takot magbukas at malaman na ikaw ay mas espesyal pa kaysa sa kanyang inakala. Naalala mo ba noong magkalapit kayo? Ang malalim na tingin na puno ng hindi nasabing kahulugan. Naramdaman niya bawat segundo ng iyon. Ang taong iyon ay minsan nang iniisip ang isang usapan na hindi nangyari kung saan lahat ay maaaring naiba. Siya ay nananaginip ng araw kung kailan magkakaroon siya ng lakas ng loob na hanapin ka at sabihin na lagi ka niyang iniisip, na ikaw ay nasa isip niya araw-araw. Itinatago niya iyon sa lahat ng tao. Nagpapanggap na okay lang siya, na kaya niyang magpatuloy nang walang ikaw. Siya ay lumalabas kasama ang ibang tao, na parang sinusubukan kang palitan, pero sa loob alam niya na imposible yon. Dahil ikaw ay natatangi. At tuwing siya ay sinusubukang magpatuloy, lagi siyang bumabalik sa parehong lugar, ang pag-iisip tungkol sa iyo. Samantala, patuloy kang naghihintay para sa mensaheng hindi dumadating. Tinanong mo siguro kung siya ay naaalala ka pa, kung miss ka niya. Ang sagot ay, miss ka niya. Pero ang kanyang kayabangan ang pumipigil sa kanya na gawin ang unang hakbang. Siya ay nakukulong sa isang siklo, pinapanood ang kanyang buhay na sumusunod na wala siya, nagtataka kung isang araw ay maibabalik pa ang nangyari. Ang taong ito ay ayaw umamin na nagkamali siya. Gusto niyang panatilihin ang mukha na ang lahat ay kontrolado, pero ang totoo'y siya ay naliligaw. Alam niyang may mahalagang bagay siyang pinakawalan. At ito'y bumabagabag sa kanya. Habang pinapanatili mo ang iyong espasyo, naghihintay ng senyas, siya ay lumalaban sa kanyang sariling insekuridad. At alam niyang nawawalan siya ng pagkakataon na maaaring hindi na bumalik. At alam mo na rin ito.
Maaaring hindi niya sabihin, ngunit bawat isa sa kanyang mga kilos at tingin na nakadireksyon sa kanya ay mas nagsasabi ng maraming bagay kaysa sa 1,000 salita. Sa huli, ang lahat ng katahimikan na ito ay lalong nagpapalalim sa sakit at kalungkutan ng parehong partido. At habang lumilipas ang oras, ang mga pagkakataon ay nauubos, at siya ay naiiwan, hindi makagalaw. At hindi kaya ang emosyon na sumakop sa kanya. At alam mo rin, sa kaloob-looban, na ito ang purong katotohanan. Nagsisi siya sa parehong minuto na siya ay tumalikod. Ang taong ito ay nakulong sa isang siklo ng pagsisisi at pagkadesperado, bawat hakbang na nilalayuan ka lang ay nagpapakain sa sakit na ito. Hindi siya makatakas sa iniwan niya. Hindi lang ito isang usapin ng pangungulila sa iyo, ito'y isang patuloy na paalala ng kung ano ang maaaring naging. Lumingon siya at nakita na ikaw ang lahat ng palagi niyang gusto, ngunit wala siyang lakas ng loob na tanggapin. Habang ikaw ay natutulog, ang taong ito ay nababalot sa iniisip ang kung ano sana, kung sakali. Sa 3:00 ng madaling araw, kapag ang kalungkutan ay sumisigaw ng pinakamatindi, kinukuha niya ang kanyang cellphone at tinitignan lang ang iyong mga litrato. Hindi siya magpadala ng mensahe. Hindi kaya. Pero naroon siya, nabubuhay sa kanyang alaala, tulad ng isang bagay na hindi lumalayo. At alam mo ito dahil naramdaman mo ito. Napansin mo ang mga senyales. Sa mga sandali na ang katahimikan ay mabigat sa inyong dalawa, may nagsabi na siya ay lumalayo, ngunit ang kahungkagan na iniwan niya ay umuugong sa iyong mga gabing walang tulog. Hindi mo iniisip lang iyon. Ito ang purong realidad siya na nagmamasid sa iyo mula sa malayo, tinatago ang kalituhan na nararamdaman. Ang taong ito ay pakiramdam na nagkamali siya ng desisyon. Sinabi niyang kailangan niya ng espasyo, ngunit ang tunay na kailangan niya ay lakas. Lakas para harapin ang sariling damdamin at ang tindi ng mga ito na dinala mo sa kanyang buhay. Siya ay nasa lugar na sinusubukan niyang linlangin ang sarili, ngunit bawat bagong pakikipagsapalaran, bawat bagong tao na pumapasok sa kanyang buhay, ay nagpatitibay lamang sa kung ano ang kanyang nawala. Siya ay nadidistract sa lahat ng natatagpuan niya, ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso, ikaw ang kanyang hinahanap. Iniisip niya ang lahat ng sandaling magkasama kayo at napagtanto niya na wala ng iba pang magkakaroon ng parehong kalaliman na pareho nina. Sinubukan na niyang mag-move on, ngunit lagi siyang bumabalik sa'yo. Ito ang brutal na katotohanan, hindi ka niya kayang kalimutan. Samantala, patuloy kang namumuhay ng iyong buhay, ngunit ang alaala niya ay naroroon sa bawat sulok. Miss mo siya, ngunit nararamdaman mo rin ang isang lakas na humihila sa iyo pasulong.
Ang dapat sana ay ginhawa ay nagiging pabigat dahil alam mo na, kahit na may lahat ng katapangan mo, siya ay paralisado ng hindi makapagdesisyon. At ito ang tunay na sitwasyon, pinahintulutan mo ang iyong sarili na magpatuloy, ngunit ang kawalan niya ay nag-echo sa iyong araw-araw. Nais mo na siya ay magpakita, magkaroon ng lakas ng loob na tawirin ang tulay na iyon na siya mismo ay gumawa. Ngunit nagtatago siya sa likod ng hindi ako sapat, at hindi ito ang tamang panahon, kahit na sa totoo ay itinatago niya ang takot na mawala ang isang espesyal na tao. At sa tuwing napapadpad ang iyong isip sa kanya, naaalala mo kung gaano siya kalapit noon, ngunit ngayon tila napakalayo na. Sa tuwing magpo-post siya ng kung ano, napapanindig balahibo ka. At ito ay nagpapatunay na may kamalayan siya sa kung anong naiwan niya. Ilang beses na niyang binasa ang iyong mga mensahe, at ilang beses na siyang nagsulat at nag-delete. Isa, dalawa. Hindi mahalaga. Ang mahalaga ay hindi niya alam kung paano bumalik sa'yo. Samantala, ikaw ay nagtatagal sa mga araw na naghihintay ng pagbabago. Naghihintay na siya ay tuluyang makalaya sa takot at pride upang lumapit sa'yo. Ngunit ang katotohanan ay siya ay nakakulong sa isang emosyonal na labirinto na siya mismo ang gumawa. At alam mo na ito. Ang taong ito ay nararamdaman ang bigat ng pagsisisi sa bawat hakbang na isinasagawa niya palayo sa iyo. Siya ay gising ngayon, iniisip kung paano sana naging iba ang lahat kung ipinakita niya lamang ang kanyang kahinaan. Hindi niya kailanman naisip na ang paglayo sa iyo ay magiging napakasakit. Habang natutulog ka, nire-review ng taong ito ang bawat pag-uusap, bawat sandali, nagtatanong kung saan eksaktong nagkamali. Itinatago niya ang dalamhati sa pamamagitan ng ngiti at mga inuming alak, ngunit ang katotohanan ay bawat tawa ay isang walang laman na alingawngaw sa kailaliman ng kaluluwa. Sinabi niyang kailangan niya ng espasyo, ngunit iyon ay isang palusot lamang upang hindi harapin ang kanyang mga sariling demonyo. Ang talagang hinihiling niya ay ikaw sana ang madaling sagot na hindi na niya kailangang hanapin. At alam mo ito dahil napansin mo ang maliliit na kontradiksyon sa kanyang mga tingin. Ang paraan na lumayo siya, ngunit lagi siyang lumilingon, naghahanap ng anumang tanda mula sa iyo. Nararamdaman mo kapag ang hangin sa pagitan niyo ay bumibigat, kapag ang pagkalapit ay tila isang laro na ayaw niyang laruin. Hindi mo ito inaakala lamang. Namimiss niya ang paraan kung paano mo siya nauunawaan. Sa loob, alam niyang wala siyang natagpuan na iba na makakakita sa kabila ng kanyang mga depensa. At dahil doon, lumalayo siya dahil sa takot sa sarili niyang refleksyon. Bawat mensaheng hindi ipinadala ay mas mabigat pa kaysa sa isang bundok. Ang pag-isip kung paano kaya kung ikaw ay nandyan pa rin ay kanyang takas, ngunit wala siyang tapang upang gawing katotohanan iyon. Samantala, ikaw ay nandito, nagtatanong kung ano ang nangyari. Inuulit-ulit ang bawat eksena, bawat salita, sinusubukang mahanap ang kahulugan sa isang katapusan na hindi naman kinakailangan. At siya, patuloy siyang nagigising ng 3:00 ng umaga. Hawak ang cellphone at iniisip kung paano kaya kung ibinigay niya ang sarili sa'yo. Siya ay nasa parehong lugar, may parehong kawalan ng kapanatagan, dahil tuwing sinusubukan niyang mag-move on, may kung anong humihila pabalik. Siya ay napapaligiran ng mga tao, ngunit wala ni isa sa kanila ang ikaw. Naghahanap siya sa mga hindi kilalang mukha ng pamilyaridad na nawala. Ang mabilis na tawa ng iba ay hindi kayang punan ang kawalan na iniwan mo. Habang ikaw ay nabubuhay ng iyong buhay, ngunit palaging nagtatanong kung maaalala ka niya. At siya, naaalala araw-araw. Bawat alaala ay isang patuloy na paalala na pinakawalan niya ang isang tunay na bagay. Siya ay kasama ng iba, ngunit sa bawat haplos, bawat ngiti, napagtatanto niya na ang mayroon siya ay isang pamalit lamang. Walang nakakalapit sa lalim na dinala mo. Alam niyang hindi ito patas, ngunit hindi niya maiwasang ikumpara. At sa gayon, ang kanyang buhay ay nagiging isang siklo ng kalungkutan na nakabalatkayo bilang kasama. Takot siyang maging totoo na muling magbukas. Alam niyang mapapasaya ka niya, ngunit ang takot na hindi sapat ang pumipigil sa kanya. Sa tuwing iisipin niyang magpadala ng mensahe, naaalala niya ang huling katahimikan na namagitan sa inyo. Ang isang bagay na dapat ay pansamantala lamang ay naging isang. At ikaw? Patuloy kang nabubuhay, ngunit sa tuwing makikita mo siya sa social media, isang piraso ng iyong puso ang nasasaktan. Ang brutal na katotohanan ay ang koneksyon sa pagitan niyo ay bihira. Alam niya ito. Ayaw niyang aminin, ngunit ginulo mo siya sa paraang hindi na siya makaramdam ng kabuuan ng wala ka. Bawat interaksyong hindi nangyari ay nagmamartilyo sa kanyang isip at sa bawat bagong araw na pagtatanto niyang ikaw ang lahat ng hinahanap niya. At samantala, patuloy kang lumalaban sa mga alingawngaw ng nangyari. Ang katahimikan sa pagitan niyo ay mas malakas kaysa sa anumang usapan. Handa ka na magpatuloy, ngunit palaging may humihila sa iyo pabalik. Isang walang katapusang siklo. Ninanais niya ang iyong presensya, ngunit ang pangangailangang manatiling malayo ang kumakain sa kanya. At ang katotohanan ay, sa kaibuturan, alam ninyong dalawa ito. Takot siyang masaktan at ikaw ay takot na mabigo. Ngunit kahit na ganun, hindi ninyo kayang iwanan ang isa't isa. Lumilipas ang oras, at pinapanood ninyong dalawa ang buhay na nagaganap, alam na ang pagkakataon na maging isa ay mawawala. At alam mo na yon. Pinagsisihan niya kung bakit siya lumingon. Akala mo ay nakabangon na siya. Ngunit ang totoo, hindi. Bawat hakbang palayo sa iyo ay kalbaryo. Angustia, isang sakit na hindi niya kayang tiisin. Nasa estado siya ng pagtanggi, sinusubukang maniwala na ayos lang ang lahat, pero ang katotohanan ay pinagsisisihan niya ang bawat segundo. Habang ikaw ay natutulog, gising ang taong iyon, tinitingnan ang mga larawan mo sa kanyang cellphone. Hindi ito gawa ng pagbangon, senyales ito na hindi ka niya makalimutan. Sinabi niyang kailangan niyang lumayo, pero ito ay kasinungalingan na kahit siya ay hindi mapaniwala. Ang tunay na kailangan niya ay lakas ng loob. Lakas ng loob na bumalik at aminin na ang tanging gusto niya ay makasama ka. Naramdaman mo ito, hindi ba? Ang kakulangan na naging bigat sa dibdib. Kapag napansin mong hindi na siya nagpapadala ng mga mensahe, parang mayroong isang kahungkagan na nasakop ang iyong pang-araw-araw na buhay. Hindi mo ito imahinasyon. Tunay siyang nawawala ng wala ka. At alam mong ang esensya ng kung anong meron kayo ay buhay pa rin sa kanya. Naalala niya ang bawat salitang palitan niyong dalawa. Mga sandali na tila walang halaga, pero sa katotohanan, ito'y mga pundasyon. Masama ang loob niya na hindi niya nagawang tumbasan ang lalim ng inyong koneksyon. Patuloy niyang ikinukumpara ang lahat sa kung anong meron kayo, at walang kahit sino ang makalapit man lang. Isang hakbang. Ito'y isang tahimik na pagkabigo, isang alingawngaw ng isang pag-ibig na sana'y naging ganap. Samantalang, ikaw ay sumusulong sa buhay, sinusubukang itapak ang isang paa sa harap ng isa. Pero tuwing vibrate ang iyong cellphone, tumitibok ng mabilis ang iyong puso. Iniisip mo na baka siya yon. At nararamdaman mong unti-unting namamatay ang pag-asa, araw-araw. Kasama siya ng ibang tao. Pero panandaliang aliw lang ang mga ito. Ang mga mababaw na interaksyon ay nagdudulot lang ng higit na kalungkutan sa kanya. Pag dumating na ang gabi at lumipas na ang alikabok ng pang-araw-araw na usapan, ikaw ang iniisip niya. Ikaw ang gusto niyang makasama. Pero sa bawat araw na lumilipas, kinokonsumo siya ng takot. Hindi niya kayang aminin na kailangan ka niya. Ang kanyang pride ay naging tanikala na nagkukulong sa kanya sa kawalan. Habang iniisip ka, nananatili siyang di makagalaw, hindi alam kung ano ang gagawin. Gumawa. Siya ay naligaw sa kanyang sariling mga damdamin at ito ay sumisira sa kanya. Ang katotohanan ay gusto ka niyang bumalik. Iniisip ka niyang maging bahagi ng kanyang buhay, ngunit siya'y natitigil kapag napagtanto niyang, sa realidad, ito ay isang pantasya lamang.
Nakikita niyang tinatawagan ka, ngunit tuwing susubukan niya, nangingibabaw ang kaba, paano kung ayaw mo nang makinig sa akin? Kaya siya'y sumusuko at nalulunod sa kanyang sariling kalungkutan. Napansin mo na ba ito, hindi ba? Ang paraan ng kanyang pag-aalinlangan, kung paano siya nagbabago ng paksa kapag nababanggit mo ang tungkol sa inyo. Siya'y nakikipaglaban sa kanyang sarili at ito ay masakit. Ang tunay niyang nararamdaman ay nakatago sa isang kabaong na wala siyang lakas ng loob na buksan. At habang nagaganap ito, ipinagpapatuloy mo ang iyong routine. Naghihintay. Tumitingin sa mga social media palaging naghihintay ng isang tanda. Ang bawat notifikasyon ay isang pag-asa. Ang bawat katahimikan ay isang bagong pagkabigo. Ngunit sa kaloob-looban mo, alam mong siya ay kasing higpit sa kwento na ito gaya mo. At ang posibilidad na kayong dalawa ay muling magkita ay parang isang ang pagkakataon na maibalik ang inyong pinagsamahan ay palapit na ng palapit. Alam niya ito. At ito ang pinakamasaklap sa lahat, ang pagsisisi. Napagtanto na niya na may isang kamangha-manghang bagay na nawala dahil sa takot. At ang sakit ng bagay na ito ay patuloy na tatama sa kanya hanggang sa magpasya siya na kumilos. Ngunit, sa ngayon, siya ay nananatiling paralisado, pinapanood ang kanyang buhay na lumilipas. At ikaw, sa kabila ng lahat, alam mo na ito. Nagsisisi na siya sa parehong sandali na tinalikuran ka niya. Sinubukan niyang magpatuloy, ngunit bawat hakbang palayo sa iyo ay parang saksak sa kanyang sariling laman. Habang natutulog ka, siya'y gising, binabalikan ang bawat sandali na inyong pinagsaluhan. Ramdam niyang isang labis na kawalan, isang butas na walang makapagpupuno. Sinabi niyang kailangan niya ng oras. Ang katotohanan ay, hindi niya alam kung paano harapin ang nararamdaman niya para sa'yo. Sinabi niya ang isang bagay, ngunit gumagawa ng iba. Sinusubukan niyang kumbinsihin ang sarili niyang iyon ang tamang desisyon, ngunit sa kaloob-looban niya, alam niyang nagkamali siya. Napansin mo ang mga palatandaang ito, hindi ba? Nang tiningnan mo siya sa mata at nakita ang halong takot at pagnanasa, hindi mo iniisip lamang iyon. Ang mga umagang iyon na siya ay nagising na ikaw ang iniisip, ang mga gabing iyon na tinitingnan niya ang mga dating mensahe, totoo ang mga iyon. Kinukulit niya ang sarili sa pag-alala ng bawat salita, bawat tawa na pinagsaluhan niyo. At alam mo ito dahil kahit hindi niya sabihin, nararamdaman mo na may mas malalim sa pagitan niyo. Pakiramdam niya ay nawawala siya. Sa katotohanan, hindi pa niya naramdaman ang ganitong kahinaan. Ang kanyang tiwala sa sarili ay naglaho sa sandaling tumama ang katotohanan ng kanyang pagpili.
Ang taong ito ay nagtatago ng malaking takot na buksan ang sarili ng totoo, na ipakita kung sino siya talaga. Takot siyang mabigo muli kaya't mas pinipili niyang manatili sa ibabaw ng mga bagay, sa mga mababaw na pakikipag-date sa mga taong hindi man lamang kalahati ng iyong kahalagahan. Samantala, naririyan ka, isinasabuhay ang iyong buhay. Ikaw ay patuloy na kumikilos habang siya ay nananatiling nakakulong. Ikaw ay mas karapat-dapat sa higit pa sa katahimikan at kawalang kasiguruhan na ito. Samantala, nagkukunwari siya na ayos lang ang lahat, ngunit napapansin mo na iyon ay isang maskara lamang. Sinisikap niyang magpakaligaya, pero sa dulo ng araw, kapag bumagsak na ang gabi, ang bigat sa kanyang dibdib ay palaging naroroon. At patuloy siyang hinahabol nito katulad ng isang anino. Minsan niya nang naisip kung gaano kadali ang kuhanin ang kanyang cellphone at magpadala ng mensahe. "Hi, kamusta ka?" Pero hindi niya ginagawa iyon. Ang pride niya ang pumipigil sa kanya. Ayaw niyang magmukhang mahina o nagsisisi. Nakita mo na ito sa kanya, ang ganyang panloob na pakikipagbuno. At sa kaloob-looban mo, alam mo na ang pagmamahal niya para sa iyo ay mas malakas kaysa sa anumang pride. Palagi niyang kinakumpara ang sarili sa iba, pero walang sinuman ang katulad mo. Minsan, sinusubukan niyang dayain ang sarili, sinasabing may nahanap siyang mas mabuti, pero hindi iyon totoo. Miss na miss niya ang paraan kung paano mo siya napapatawa, ang paraan kung paano mo siya nauunawaan kahit walang mga salita. At ang pagkamiss na yon ay masakit. Takot siya na baka ikaw ay nakapag-move on na. Takot na baka ikaw ay nakahanap na ng iba na may tapang na ipaglaban ang kung anuman kayo ay nagkaroon. Itinatago ng taong ito ang katotohanan na hindi niya maaaring hayaan kang umalis. Ikaw ang nag-iisang tunay na nakaantig sa kanyang puso. At ikaw, patuloy kang naghihintay. Patuloy na tumitingin sa cellphone. Patuloy na iniisip, iniisip pa rin ba niya ako? Ang sagot ay, hindi ka niya malimutan. Ikaw ang nag-iisa na nagkaroon ng kahulugan sa gitna ng kaguluhan ng kanyang buhay. Ngunit ang hindi niya napapansin ay ang pagdaan ng oras. At ang pagkakataong ito na para sana sa kanya ay lumilipas habang siya ay nanatiling nakapako sa takot. At nararamdaman mo rin ito. Ang mundo sa iyong paligid ay tila gumagalaw, ngunit ang mga bagay sa pagitan niyo ay nananatiling nakatigil, nagyeyelo. Siya ay nawawala sa kanyang sariling mga kawalan ng katiyakan. Alam niya na kailangan niya ng tapang, ngunit ang pakikipag-usap sa iyo ay tila isang imposibleng gawain ngayon. Siya ay nalulunod sa kanyang sariling kalungkutan, pinaghihirapan ng iniisip na ang koneksyon na yon ay nawala na. At alam niya na sinasayang niya ang nag-iisang tao na tunay na mahalaga. Ang taong ito ay nasasakal sa bigat ng mga hindi nasabi. Samantala, ang buhay niya ay nagpapatuloy. Ikaw rin ay gumagalaw. Ang iba Pang mga landas ay bumubukas, ngunit tumatanggi siyang makita. Natatakot siya na, sa pagsubok, maharap niya ang katotohanan ng nawala. At alam mo na ito.